Hello, hello mga katigang. Manananghalian tayo. Lunch time, lunch break. Ito yung gulay namin. Ayan yung gulay namin. Ito, parang maduming bigas. Kaya lang iyan ay cilantro. Cilantro rice daw. <laughs> Binasa ko na yung ano yung menu. Ito, chicken fajita. Ito, parang takita, takito. Parang takitos yan. <laughs> Ewan ko. Ano yung tawag na? Ito yung ano yung lunch namin. Ang soup namin ay chicken soup. Chicken soup. Tikman natin kasi ang chicken soup masarap, masarap eh. Masarap nga. <laughs> At saka aking panulak ay uh, patikim ng pinya, pineapple juice. <laughs> Ayan, oh. May, may kaagaw na yung ano, yung Pepsi sa akin, yung soda. Okay, okay mga katigang. Lamon na. <laughs> Kainan na. Bye-bye.